May sipag kayo uminom ng alak.
<laughs>
Basta kami dalawa ni Jay, kayo kami ni Jay, yuko kami. Tama kami. Ah.
Kasi pag uminom ng alak.
Posip ng erap ko.
Ibe naman. Si Beboy.
Resurrect boy.
Tangina to, nag-record pala eh.
Hindi, gago, hindi.
Beboy naman, lamentasyon.
Stasyon. Ang aloy.
Ang ikatlong Bronson.
Oh.
Ang iaapat, iskat balat.
Ang alay
Ang aral ni Bronson Dungis.
Bonsondong is na mabaho.
Dungis,
Di na naliligo.
yung trip ko, yun eh. Kunyari, yan.
Uy, putang ina naman itong hinayupak na talaga to.
Video mo sa mukha mo.
Huwag kang makulit. Ay, putang ina naman oh.
Ano natin dadalhin itong ano, upuan?
Sa amin.
Dito, no? Ang unang letra sinsyo.
Try I R. Hey, te. Hey, ate. Ito, kasi lumalabas yung mukha ng babae. Tapos yung
Ah, na-video ko na. Tapos na siya.
oo nga.
Ikaw naman. Anong gagawin mo dyan?
Gago.
Kantutin natin sa puwet.
<laughs>
Ano?
Gago.
Tawanin!
Gago, tama.
Patawanin ang patawarin!
Ano tangin mo, parang pag-sino.
Kantutin yung tambay!
Ikaw. Ikaw, anong gagawin mo?
Kantutin sa puwet yung tambay! Tambay!
Di nga ako sakto. Puti niya.
<laughs> Patupad din yung tambay. <laughs> Titry mo na pa ako.
Video.
Save mo.
Ay, video. Gago.
Save mo na yan.
Ayan.
Oo, paanalan lahat.
Ayan.
Kaya ngayon, ako maglalakad. Ana! Hindi mo na.
Ano ba na ako? <laughs>
Tangina pre, masak na yung shirt mo. Ay.
Oy.
Ano? Problema mo. Tangina, masak na yung shirt mo, pre. Oh.
Gago, hindi na zipper.
Tangina tama ng kabayong puwet.
Ako na, yo! Tapos na yan. Oh, putang ina mo, mapupunin mo yung brigad, gago.
<laughs>
Ay na, putang ina. Trip ako, tangina to.
Kaya mo ah. Bahala ka din dyan. Hop. Hop. <laughs>